Andi Eigenmann sa mga Puna, dapat bang mag-aral si Lilo kaysa mag-surf? Ang mga celebrity mom tulad ni Andi Eigenmann ay madalas makatanggap ng payo na hindi nila hinihingi, lalo na kapag nasa publiko ang pagpapalaki sa kanilang mga anak. Kamakailan, nag-post si Andi ng video sa Instagram na ipinapakita ang lima taong gulang niyang anak na si Lilo Alipayo na nagsisurf. Sa post, ipinagmamalaki ni Andi na mas gumagaling na si Lilo sa pagharap sa mas malalaking alon at patuloy na nakangiti kahit nadadapa. Ang surfing, kasama ng mga pang-umagang aktibidad tulad ng pag-skate o paglalakad kasama ang kanyang ama, ang nagbibigay ng enerhiya kay Lilo bago siya magsimula ng kindergarten lesson sa bahay. Bakit kaya madaling husgahan ng mga tao ang mga desisyon sa pagpapalaki ng anak tulad ng kay Andi? Bagaman maraming tagahanga at kaibigan ang sumuporta kay Andi, may ilan ding bumatikos sa kanya. Tinanong ng iba kung dapat bang mag-focus si Lilo sa pag-aaral kaysa sa surfing. Sinagot ito ni Andi sa Instagram, may nagsabi sa amin na dapat ipasok siya sa school imbes na mag-surf, ginagawa niya pareho at mahusay siya, salamat na lang. Ang kanyang sagot ay may halong biro, ngunit matibay, na ipinapakita ang kanyang kumpiyansa sa kanyang mga desisyon at binigyang diin ang kahalagahan ng balanse sa pagitan ng pag-aaral at kasiyahan. Dapat bang sagutin ng mga magulang ang lahat ng batikos na natatanggap nila online? Ang video, na sinamahan ng masayang tunog na He Mele Inoa o Kalakaua, ay ipinakita ang saya at kalayaan na nararanasan ni Lilo habang nagsisurf. Nagbiro pa si Andi na baka gamitin niya ang parehong soundtrack para sa mga susunod na surfing clips na ipinapakita ang lumalaking pagmamahal ng kanyang anak sa sport at ang kasiyahan nilang mag-ina sa pagdodokumento ng mga sandaling ito. May mga benepisyo bang hatid ang mga aktibidad tulad ng surfing para sa paglaki ng mga bata? Sa pamumuhay sa isla ng Siargao, pinahahalagahan ni Andi ang pagbibigay sa kanyang mga anak ng masayang kabataan sa pamamagitan ng paghikayat sa mga aktibidad tulad ng surfing at balanseng akademiko. Sinisiguro niyang lumalaki ang kanyang mga anak na aktibo at matapang, malayo sa mga pressure ng buhay sa syudad. Sa tingin mo ba, mas maganda ang paglaki ng mga bata sa kapaligirang tulad ng Siargao? Para kay Andi, ang mapayapa at aktibong pamumuhay na ibinibigay niya kay Lilo ay epektibo. Ang kanyang estilo ng pagpapalaki ay hinahayaan ang kanyang mga anak na sundan ang kanilang mga hilig habang mahusay din sa eskwela, na nagbibigay ng magandang balanse sa pagitan ng kalayaan at responsibilidad. Sa tingin mo ba, ang ganitong balanse ang susi sa pagpapalaki ng masaya at well-rounded na mga bata?